Naman tayo sa tindahan ni Nanay Marie dito po sa Tomas Conde Rice Store. Ito po eh, nung mga nakakaraang buwan eh, isa po sa mga nagtinda rin ng 41 pesos per kilo ng bigas at 44 pesos per kilo ng bigas. Pero sa ngayon wala na tayong makita. Ayan. Magandang hapon, Nanay.
Magandang hapon din.
Opo. Nanay, bakit wala na pong 41 pesos o 44 pesos kayong paninda?
Wala na po silang maisupply sa amin na Class B.
O, kailan pa po naubos?
Itong nakaraang November.
November.
Opo.
Wala na.
Wala na po.
Opo. So, ang pinakamura po ninyong bigas ay 51.
51.
Oo. Ito ba dati, magkano ba itong 51 dati?
50.
Ha?
50.
Oo. Ayan. Oh.
Tumaas po lagi ng 25 pesos.
Okay.
Tapos, ang huli po namin kuha ngayon, 1,275
Oh.
ang kalahating kaban.
Opo.
Bale, pumapatak na 2,550 ang isang kaban. Kaya ang binta naman namin, 52.
Oo.
Bale, 50 pesos lang po sa isang kaban ang kita namin.
Oo.
Magsusupot pa po kami.
Ayan. Eh, nanay, ito po bang presyo ng bigas eh pataas pa? O hanggang dyan na lamang ang taas? O tataas pa?
Palagay ko po hanggang dito na lang siguro.
Oo.
Gawa ng
Pagdating ng Enero, Pebrero, Marso.
may umaani na pong paisa-isa. Pero mahal din po daw ang kuha nila ng palay. Gawa ng ang iba nakapagtanim daw, ang iba ang hindi dahil kulang sa supply ng tubig. Ang tubig daw nahati ngayon sa magpapalay at sa Maynila ang dinadala yung iba at walang tubig. Mababa daw ang pinagkunan ngayon ng tubig. Kaya kung kami rin, may maliit naman kaming saka, ang ginagamit namin ngayon, bomba, patubig. Hindi kami na umaasa sa NIA dahil kukunti lang daw ang pakawala na tubig sa irigasyon.
Okay. Sige. Salamat po, nanay.
Opo.